Gusto kong magbigay ng idea na may mapupulot kayong aral, ano, at magiging inspirasyon sa mga kasamahan natin, mga kaibigan natin na hangad ay gumaling at patuloy na nagpapagaling sa iba't ibang mga karamdaman, lalong-lalo na yung katulad natin na GERD at anxiety, ano. Maulang umaga mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel. <clears throat> Dito ako sa labas, chinek ko yung mga tanim kong gulay kung hindi namamatay sa tubig ulan. <clears throat> Gusto ko lang magbigay ng isang inspirasyon para sa inyo. Bagong kain ako, siyempre gulay. Gusto kong magbigay ng idea na may mapupulot kayong aral, ano, at magiging inspirasyon sa mga kasamahan natin, mga kaibigan natin na hangad ay gumaling at patuloy na nagpapagaling sa iba't ibang mga karamdaman, lalong-lalo na yung katulad natin na GERD at anxiety, ano. <clears throat> Yun idol, siguro kapag pinag-usapan natin yung mga tao na may mga lugar, ano, may lugar sa, kahit dito sa Pilipinas meron eh. Pero syempre, ang sample na pag-uusapan natin sa ibang bansa, ano, yung mga tao na marami ang nabubuhay na tumatanda o umiidad. Ibig sabihin, hindi problema sa kanila ang kalusugan, hindi problema sa kanila yung mga sakit, ano. Nabubuhay sila ng Normal na pamumuhay na walang nararanasan hirap sa anumang karamdaman. May ilang kasing mga bansa na may ganyang pamumuhay. Siyempre bilang tao, kapag nalaman mo yung lugar na gano'n, nalaman mo na yung mga tao doon tumatanda, medyo may kurot sa dibdib sa katulad natin. Bakit? Siyempre iisipin mo bakit sila? <laughs> No, bakit sila? Tayo naman ginagawa din naman natin yung alam natin para hindi tayo kapitan ng mga karamdaman at siyempre gusto din nating mabuhay na tulad nila na umabot sa edad na masasabi mong nagawa mo na yung lahat. Actually, yung lolo ko, nabuhay naman siya na 107. Ano, nung namatay siya ay 107. Ako siyempre, pangarap ko din yun. Sino ga naman tao ang di mangangarap na humaba yung buhay at yung paghaba ng buhay ay hindi magpapahirap. Ano? Actually, yung mga taong humahaba ang buhay talagang hindi yan sakiting tao. Tanda ko lolo ko noon eh, pero may rayuma siya. <laughs> Ano, rayuma lang nakita ko yung sakit sa kanya hanggang sa yun, naging sakit matanda kung tawagin natin. Nung una talagang yung mga Pilipino umaabot sa ganong ano, sa ganong edad, ano, lalo na sa mga probinsya. Kaya sabi ko dito sa Pilipinas, meron pa rin namang mga ganon na ano, na nabubuhay na umaabot ng 100 taon. Pero yung bansang pag-uusapan natin, marami ang mga tao sa kanila na umaabot ng 100 taon. Higit, ano, mahigit. <clears throat> Yun, ito yung Japan, ano, malaki pala yung pag-aaral dito na talaga yung mga tao umaabot ng mahigit 100 taon. Sarap pa ng buhay ng ganun, ano. Tsaka nakita mo yung ano, yung katawan ng mga ano, mga Hapon, ano, hindi sila gaanong matataba. Kaunti lang yung mga tao sa kanilang matataba. Ano yun yung sa sumo wrestler. Kaunti lang yun at yung pala talagang ano, kasi nga mayroon silang sports na gano'n, talagang nagpapataba pala ng ganun sa kanila. Yung mga ano lang, yung mga sumasali lang sa sports na yon. Hindi ano, hindi talagang lubusang matatamba, ano. Sinadya nilang tumaba ng gano'n. Pero kahit pala mataba, ano pala yun, matitigas ang katawan, yung muscle, ano.
Yun yung pag-uusapan natin. Ano, siyempre kaya nga usapan natin kanina na sino ga naman ang aayaw na tumanda, ano, na lalo na't walang hirap na nararamdaman sa kalusugan. 'Di ba lagi ko sinasabi sa inyo, yung nutrition, ano, nutrition. Yun yung sikreto ng Japan. Ano, yun yung sikreto ng Japan, nutrition, tamang nutrition na pagkain. Ang Japan kasi mahilig talaga yan sa gulay. Ano. At tsaka sa totoo lang, ang Japan mahilig yan sa ano, sariwa, yung sa halos hindi linuluto. Ultimo isda, ano, ultimo isda, halos parang hindi linuluto. Ano, steam lang, mga ganon. Ganon, ganon, ganon sa Japan. Tsaka pag nakita mo ang Japan, yung pagkain, ano, uso naman ang vlog ngayon, ano, yung pagkain niya sa isang pinggan, hindi katulad natin na ulam niya, pag nag-ulam ka ng apritada, one to sawa, tambak yung apritada, kaunti yung kanin. No, iba sa kanila. Yan naman kahit makita mo sa ano eh, makita mo sa kahit sa mga YouTube, ano, pagdating sa Japan mag-search ka, ang pagkain nila, ang daming sa isang pinggan, ang daming mga ano, ang daming mga ulam, iba't ibang uri. Ano, iba't ibang uri. Hindi sila nawawala ng gulay. Laging may gulay na kasama. May karne. Maliit lang. Ano, maliit lang yung karne, maliit na piraso lang ang karne. Tapos hindi siya ano, may sarili siyang sauce. Ang sauce nila kalimitan organic. Yun yung ano, yun yung gusto kong gayanin talaga. Ano, yun nga lang, mahirap pag-prepare ng pagkain ganon kasi madaming aayusin ka. Pero steam-steam lang naman yun. Gulay-gulay, tapos yung sauce niya, hindi yung katulad natin kung sauce na sauce tayo, yung kasama na sa luto, na linuluto talaga yung sauce na iba't ibang rekado. Ang sauce nila talagang kalimitan minsan suka lang, lalagyan na kung ano lang, yun. Hindi masyadong ano, hindi masyadong chemical yung kanila. Kaya ganun ka ano, kaya ganun naman ka tagal ang buhay nila, ano. May ilang pang mga lugar sa mundo na ganun din. Ano, sinampol ko lang yung Japan dahil ang Japan kilalang kilala sa pagkain na talagang ano, talagang kakaiba. Ano, kakaiba. Mahilig sa hilaw, ano. Kasi pag linuto mo, nasobrahan ka sa luto, sa kahit pa sabihin mong gulay, pag nasobrahan ka sa luto, yung mga vitamins, mineral, yung mga protina niyan, nawawala. Ano, ang mangyayari doon sa gulay na linuto mo, hindi na siya masustansya, makakabusog na lang. Actually, dapat nga sa totoo lang, kung iluluto mo yung gulay, parang half cook lang siya. Andun pa rin yung mga nutrition, yung tamang nutrition na kailangan ng katawan natin. Siyempre, ang kailangan ng katawan natin, hindi kabusugan. Ang kailangan ng katawan natin, nutrition. Kahit kaunti lang kinain mo, kung sapat naman yung nutrition para sa sariling katawan mo, okay na yun. Ano, okay na yun. Pero wala sa dami ng pagkain. Ano, yung iba sasabihin, kumain ka, hindi ka tataba. Kasi pagka kaunti yung kain mo, hindi ka tataba. Hindi. Hindi natin kailangan ang taba. Dahil ang taba, waste yan eh. Ano, waste yan. Ang kailangan mo, kalusugan, hindi katabaan. <laughs> Kaya nga pagka yung ibang tao, pagka matataba, ano, maraming sakit. Kasi ang dami niyang toxic sa katawan, ano. At kalimitan, yan yung mga nai-stroke, na inaatake sa puso, kinakabitan ng diabetes at kung ano-ano pang mga sakit, lalo na pag nagtagal, ayan din yung mga dinadialysis. Ngayon, papayat siya, siyempre, ang kakainin ng katawan, yung ano, energy, yung lakas, yung taba ng katawan mo, yun ang kakainin sariling katawan mo kapag may sakit ka na. Energy yung kailangan natin, hindi yung taba. <laughs> Ano? Kaya pag sinabi, pagka mataba ka, ingat-ingat ka, baka mapaaga yung buhay mo. Kaya ako ngayon, ayan, kahit na katitila lang, andito ako, nag-check ako ng mga tanim, baka kasi masira. Siyempre, pinaghirapan natin yan. Yan yung magbibigay ng tamang kalusugan para sa atin. Sana kahit papaano, nabigyan ko kayo ng magandang share at makumbinsi ko kayo sa tamang paggagamot sa ating katawan. Hindi din po gamot ang solusyon sa ating karamdaman. Ang gamot, lagi ko sinasabi, yan po ay para lang sa mga sintomas, ano, para mabawasan yung kirot, yung hapdi na nararamdaman mo, pero hindi ka gagaling, ano, dahil sa gamot. Gagaling lang tayo dahil sa nutrition at ang preventive nutrition pa rin para maiwasan ang pagkakasakit. Bye-bye po at sana naibigan mo ang kwentong kong ito at may napulot kang aral.